Para doon sa mga nag-a-aspire na kahit papano kumita, magkano kapital sa ganito?
Kumain muna tayo ng halo-halo, sayang libre.
Mga ano po, 17 to 15.
Balo, kuha tang gulaman.
Maliit lang pero maganda kitaan, ano? Lalo na ngayon, sobrang init. Magkano halo-halo?
50 po.
50, ano mga halo niya? Ito is sago, pinipig, gulamang berde, gulamang pula, ano to?
Opo. Green, red. Beans po.
Garbanzo, beans. Ito, saging.
Saging po. Tsaka red na munggo po.
Ito naman, red na munggo. Tapos, may halong leche flan.
Leche flan po, tas mais.
Tapos, tingnan niya na, oh wow, may mais pa.
Mais po.
Tapos, ito, Alaska ang gamit, mga branded ah. Tapos, ito, may halong asukal. Ito, ano to?
Ano po yung saan? Saging con yelo po.
Saging kung kasama ba sa halo-halo? Hindi.
Ibukod po yun.
Ah, bukod.
Opo.
Ito, yung beans din.
Napis din po yan.
Magkano?
50 po.
Eh, sigurado ka, 50 pesos. Ito siya, yung sample kinuha natin ha. Ayan siya oh. 50 pesos, pero tingnan mo naman, ang daming halo. Oh. Makikita nyo ha.
Eh.
Yung linis ng paninda, tapos yung ganda ng tindera, kita mo naman.
Sige, kuha lang ako.
<laughs> Di ba? Kita mo naman. Saka ang linis oh. 50 pesos. Siguro sapat na kita nyo naman yung kanilang ano, leche flan.
Ito ah, turon.
Kumusta ano rito? Benta, malakas naman ba?
Opo, nakaubos naman po.
Ano, Isma, ano nangyari doon?
Pagka nakaubos, ay bagay, hindi ko natatanungin kung magkano <laughs> benta. Kita naman na maganda bentahan eh, di ba? Pero para doon sa mga nag-a-aspire na kahit papano kumita, magkano kapital sa ganito?
Kumain muna tayo ng halo-halo, sayang libre.
Mga ano po, 17 to 15.
Balo, kuha tang gulaman.
Maliit lang pero maganda kitaan, ano?
Eh.
Lalo na ngayon, sobrang init. Sa mga lahat ng, banggitin na natin, sa lahat ng mga taga town and country, dito sa Marilao, Bulacan, ako ina-assure ko sa inyo, masarap yung kanya halo-halo.
Mamaya darating pa si Ruben.
At the same time, malinis.
Ayan na.
Invite mo sila.
Nadala na yung ano ko? O, bigyan nyo ng turon.
<laughs> Sige, ako na mag-i-invite para sa iyo sa lahat ng mga taga town and country.
At saka ano, Limitado po kayo.
O yung malapit dito sa Bulacan, pag nagawi kayo rito, dumaan kayo rito sa tindahan ng halo-halo na to. Andito lang yan sa loob ng subdivision ng Town and Country.
Linis lang, Mark.
At nasa tapat ng basketball court.
Yan, tapos.
Hindi mapapahiya ang Eat Pilipinas sa inyo kasi natikman na masarap.
Malutang pa ako sa'yo. Sige. Bigyan mo ng turon at saka halo-halo to, ha? Ayoko.
Tapos sa ibabaw ilalagay yung toppings na mais.
Tao.
Mayroon ano, sir?
At leche flan.
O, bakit daw nila ginawa?
Mais at leche flan sa ibabaw. Tapos gatas.
Kaya sila natin.
Hindi, 8,000 ang kwan sir eh.
Ang sarap naman.
Ha?
Talagang 50 pesos lang po yan.
8,000 yung multa.
Talagang 50 pesos, ano. Yung para bang hindi siya tinipid talaga eh.
Papuntay natin dyan.
Kita nyo, bagong-bago yung ano.
Kausapin natin. Tapos, sama mo lang si kausap.
Ha? Ako nagulat nga doon sa presyo kasi yung presyong 50 pang ano eh, sa totoo lang ano,
Tinawagan niyo. O, papuntay natin yan, kausapin natin yan. Hingin natin yan authority. Talagang may nagpatira sa kanila dyan.
Sa iba kasi mga 80, 85, ganyan.
Pag wala, i-ready nyo yung isa taga-QO, lilipat sila doon.
sa ano 100 plus na ba sa Chowking? Para makakain ka ng masarap na halo-halo,
Kausapin natin yung bangko.
Sa Chowking, 100.
100 plus, di ba? Eh halos parehas ang sahog.
Ayan. Ganun din naman Chowking.
Oh, tapos ang ginagamit Alaska, oh.
Kwento niya kanina yung nagsumbong siguro.
Uy, ang dami, hindi ko nabilang ah.
Ano nyo ba nalaman?
Isa,
Hindi nga, ngayon
dalawa,
Ha?
ang
tatlo, apat na kutsarang malaki ng Alaska.
Apat. Lima. Ah, apat lima.
nag-away daw pala sila dyan.
Ano nga to? Kondensada. Eba, hindi.
Condense. Ebap, ebap.
Ibap, ano?
Tamang-tama.
Saka hindi yun. Ano eh, branded yung
Halimbawa sila amang doon,
Legit talaga
ginagamit.
nakitira lang sila doon.
na Alaska.
Ang dami-dami nila doon.
Di ba? Parang
Halo-halo.
Oh.
sa tindi na init, parang ang sarap naman.
Sila mag-away, no?
Ang sarap ng kainin. Ayan.
Sabi nga.
O, kunin nyo na. Kunin nyo na, oh.
Sir, thank you, thank you, sir.
Oh.
Kunin na. Ay, meron pa palang toppings na pinipig sa
Pinipig.
Ano yan, mga ano lang yan, mga 5 minutes lang sa ano niya, sa usap nila.
ibabaw.
Eh kasi isang oras, 2,000 eh, magkano lang yan.
Ayun, oh. Di ba? Oh, ayan, oh. O, kunin nyo na, kunin na.